Magandang umaga sa inyong lahat. Sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So nandito tayo ngayon sa aking tinuturoang school. So tingnan natin yung sitwasyon dito ngayon, kung ano na ang mga ano yung naiwan ni Carina dito sa school namin. Tara, samahan niyo ako sa pag-ikot sa buong school. So ito yung isa sa masipag naming janitress dito. Ay nagwawalis na agad sa mga iniwang dahon ni Carina. So makakapal tong mga dahon na iniwan niya. So kaya bising-busy to sila ngayon maghapon sa pagwawalis. Sana hindi nabubuhos yung ulan. Ito yung sa park namin. Saan ba yung binaha kahapon? Waling-waling.
Waling-waling, sa may tulay.
Ah, may tulay. Oo nga, no.
Di ba yung pinutol?
Oo.
Grabe, para nang ang dagat eh. Naglalangoy-langoy na sila eh.
Ah.
Oo. Nagbabangka na nga sila.
Oo, awa, no.
Grabe na. Hindi na ni Araneta eh.
Kaya nga. So ito yung park namin. So parang nalungkot yung mga ano ng bulaklak na dinaanan ng bagyo. Oh. Nakababa. So ito yung dito naman sa ito ay natumba. Yung ginagawa nito sa tinanim namin sa gitna. Tumba siya, ginagawa namin Christmas tree kapag Christmas. Nilagyan namin ng sabit. So, buti na lang naayos yung bubong bago dumating si Carina kasi kung hindi, naku, bahang baha siguro sa loob. So wala namang naka-evacuate dito ngayon. Doon sila lahat sa may covered court. Ito yung guard namin dito pag umaga, dalawa sila.
Ito yung isang janitor namin, nagwawalis din kahit si binaha yung may tubig tong covered court namin. So pang-apat na araw na brigada eskwela sana ngayon, kaso sinuspindi dahil sa bagyo na Carina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama pala. 8 yung ganito. Bilang-bilang ko to guys kasi ginagamit namin sa graduation. Ako rin ang bumili nito. So kailangan iligpit ko tayo mamaya para safe na. So punta tayo dun sa likod. Tingnan natin kung anong sitwasyon dun sa likod. Ay ba? Ay oo. Una, namumulaklak na pala tong tanim mo rito. Ano? Ayun, namumulaklak na. Ang ganda kaso, ganda ng bulaklak. Kaso yo, inano naman, hinapay naman ng bagyo. Matatang ano siya, matataas pala siya. Dapat pala mayroon siyang alambrihan. Gandang bulaklak sana kasi na ano bagyo, nalalaglag yung iba. So punta tayo sa likod. Ang sitwasyon dito sa likod. Ito yung kantin namin dito. Ito ay room ng grade 1 and 2. Punta tayo doon sa likod. Itong alamin. Ito ay... So mayroon kami ditong mahigit 100 teachers na nagtuturo dito. Okay, wala namang punong nabuwal. Ito yung mga CR. So doon naman tayo sa kabila.
Ito ay grade 1 and grade 2 classrooms o building. Ito grade 1, grade 2 building. So punta tayo sa likod kung baka mayroong na anong mga punong check natin. Ay una! Nagkape na ba kayo? Ay, ito, oh, bili ka. Ha? Ah, sige. Ito ay kinder classrooms. So ito ay grade 3 and grade 4 buildings. Ito yung mga classroom nila. So nag-umpisa na sila sa paglilinis noong Monday kasi unang araw namin sa brigada, kaya may mga papel dito sa labas. So ito yung tapos may mga galon din na pinadala sa kanila para tataniman namin sa ngayon sana naka-schedule na magtatanim kami sa aming punla brigada. Ayan. O, buti di natumba yung saging. Ayan, may bunga na yung saging. Ito. Ayun, oh, latundan. May bunga na, buti di na tumba. So, yun lang mga saging doon. May mga natumbang ilan. May mga puno naman. Sa kabila naman tayo. Ito, grade 3 at saka grade 4 buildings. Ito naman ay ang grade 5 at saka grade 6 building. So punta naman tayo doon sa kabilang side. Nagpapainit akong tubig guys para makapagkape kami. Pagkape kami namin itong mga utilities namin dito, kawawa naman. Pagkape maaga.
Hindi, abat ko sa laglagan na. Hindi na ako nakakuha.
May kape pa ba tayo? Ito si mga ano namin.
Makape nga na daw.
Mga utilities natin.
Eh, hindi na si Yuna marunong magpaapoy. Sabi ko siya, siya na lang oo umapoy. Papoy mo na ate ko ng tubig niya.
May hinog na ba?
Hindi na hinog na ako.
Ay, ito, ano yun? Kasi masyado malambot na yan.
Yeah.
Sa ibabaw ng kamay mo, mayroon. Ayan. Buti di man kaya din buwalin ng bagyo ito.
Grabe yung baha. Basta ate Cora sa Sa amin daw, binaha din eh.
Binaha kayo sa inyo? Ito pa. Ito pa. Ay, basta.
Lahat. Binaha. Wala akong kapera-pera eh.
Ay, sus, maganda yan pag walang, ay, para walang bisyo.
Pagbigay na natin ninyo. 50 na pandesal.
Tapos apat. Bali, yung 2 in 1, di ba? Dalawa na yung pares.
Oo, dalawa lang yan. Bali dalawa.
Bali, dalawa. Bali, apat na lahat yun.
Dalawa, apat, apat yung dalawang pares.
Oo. Covered court namin, ta pasok ang tubig. Kasi wala siyang ano rito sa taas, oh. Pag umanggi, papasok ang tubig. Pantay lang siya. Ito yung grade 5 and grade 6 building. So, ang classroom ko ay nandun yun sa taas. Hindi pa nalinis. Hindi pa naayos dahil sa bagyo. Hindi kami nakapagbrigada. Silipin din natin yan sila sa taas mamaya. So ito yung mayroon kaming banana plantation dito. Chiko kung oh, okay naman. Walang itinumba si Karina. Nakatayo pa rin sila. Okay. Pero yung ulan lang talaga ang ano, yung ulan lang talaga ang malakas. So tingnan natin sa taas, mayroong binaha doon. Tingnan natin kung umobra yung pag-ayos. Bubong. Ang daming tubig na itong apa ano. Dami ng tubig.
Eh, kumulimlim na naman mga kalakwatsa. Parang babagsak naman yung ulan. Ito, punta tayo sa taas. So, wala yung ilaw dito, dilim. So, ito naman ay ayun, wala nang baha. Ito lang nabasa kasi dito sa Anggi. So, doon nag-ayos na sila. May mga basuran dito sa labas. Kasi nag dinis na sila nung Lunes. Ayan. Ayos dito. Yung kisame lang namin ang hindi pa naayos. Pero yung bubong okay na. Ito yung sitwasyon sa aming paaralan ngayon, mga kalakwatsa. So mabuti na lang walang grabeng pinsalang naiwan si Carina. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.